Hello, simulan naman ng ating vlog. Ako nga pala si Rudy Colinares, ang tindero ng kamarin ng bato. O, ito palang topic ko dito, yung mga nararanasan ko sa mga namimili. At minsan, natatawa na lang ako sa mga ginagawa nila. Eh kasi alam mo kung bakit? May nahuli ko matanda, binulsa yung bawang. Wala, hindi lang na ako nagsalita. Kasi natulala na ako eh. Sa sobrang tanda pa naman, magnanakaw pa. Eh pwede man naman eh magsabi na lang, "Boy, pahingi ng bawang, bibigyan ko naman." Oh, wala, tatawa na lang talaga ako. Oh, yun, tatawa na lang. Oh, ito pa. Yun nga, nakita mo na. Hindi lang naman eh, maghingi ng sorry. Eh sorry. Eh sorry na, ibulsa. Ibalik. Tapos wala na. Alis na yan. Oh. Wala lang nangyari. Alam ko naranasan mo na yan lahat. Sino guys dyan yung may tindahan, alam ko nararanasan nyo to. Yung sumunod-sunod na namimili. Tapos meron pang sisingit na nagmamadali. Eh, siya pa daw unahin ko. Sino dyan may tindahan rin yung bumibili, yung pera 100, 5 pesos lang yung bibilihin. Oh, naiinis pa na bakit ang tagal suklian ko. Kasi walang barya eh. Ayun, nagalit, umalis. Oh, ito pa. Sino dyan na bilihan na kulang yung pera, mamaya na daw lang na pagbalik, tapos di na bumalik. Oh, ito pa. Meron na mamili isa. Saka yung isa, yung pala kakilala niya, nagkukondisyonan na kukuha sila pag meron kausap ng isa. Papasimple ng bawang o kaya sibuyas. O sino dyan yung may nadakip na? O tas ano sinabi nyo nung nadakip nyo? Ano sinabi nyo? O kaya ano ginawa nyo kung nadakip nyo? Ha? Babay na lang, okay na lang. O ito pa, pinakamalupit. Yung nagbayad na daw pero hindi pa naman nagbabayad. Modus pala. Sabi nagbayad na. O andyan na yung 50. Yun pala hindi pa naman binibigay. Andun pa sa bulsa niya. O di meron na siyang 50 sukli. Meron pang bawang, sibuyas, luya.
Oh, ito pa pinakamalupit. Yung nagbayad na, okay na, di ba? Sinuklan na. Tapos, kukuha pa ng isang dakot na bawang sibuyas sabay plastic. Bye-bye. Oh, ito naranasan mo to sigurado. Yung nagmamadali yung namimili. Tapos yung bayad nakalimutan. Yung kumukuha sila basta-basta. Tapos basta-basta din umaalis. Oh, ito pa. Yung mga tropa mo naman nakakilala, siyempre may discount yan. Discount na, saka pasobra pa. Oh, ito pa pinakamalupit. Yung ang dami namimili. Pero lahat sila namimili lang. Tapos umaalis na. Hello guys. Ito pala ako, nagtitinda na naman. Nahiya ako sa camera ko pag set up. Kasi di pa ako sanay mag-vlog. Oh, sabi ko takpan ko nga. Pero nagre-record. Oh, yan kasi nakaka-distract sa mga namimili. Sabi nila may CCTV kung ano-ano, pero nakakatulong pa naman yan. Paminsan-minsan yan. Oh. Eh, kasi mawawala yung focus ko pag may camera nakatutok. Ayan, oh. Sige na, bili na kayo. Oh, sabi ni madam, wow, vlogger na. Oh, ayan, oh. Oh, tapos pala si misis ko yung nakaitim. Oh, kaming dalawa bantay ngayon. Ayun, oh, sabi nila, ay, buti pa si Daboy, vlogger na, mayaman na. Oh, dyan na, oh. Oh, ayun, manang nagtawad. Ayan, oh. Oh, ito pang oras na to. Oh, siyempre wala nang namimili. Oh, biglang dadating din. Oh. Tapos yung nagkukwento-kwento muna kami pag walang namimili. Oh, yun lang, guys. Oh, ito pala, salamat sa mga nanood dyan. Nanood dyan, salamat. Eh, pwede paki-subscribe, like, share. Bahala na kayo kung ano gusto nyong gawin. Basta salamat and sana ganito din yung naranasan nyo. Alam ko naranasan nyo to. Oh. Minsan nakakatuwa, minsan nakakalungkot, pero nakadalasan masaya. Enjoy lang natin ang pagtinda natin. Huwag mag-isip ng kung ano pa man. Salamat. Like, share, subscribe. Salamat. Ito pa lang, sakit pala magawa ng YouTube. Ang daming edit-edit pang ginagawa. Pero soon, soon nga mape-perfect din natin yan.